Dating biyahero ng palay, naging miller, umupa ng bodega at ngayon ay mayroon ng sariling rice mill. Hi mga suki! Samahan nyo kami ngayong araw at bisitahin natin ang isa sa mga legit at trusted naming supplier. Nandito kami ngayon sa Genray Rice Mill na located sa Intercity Gate 1, Wakas, Bocaue, Bulacan. Pagdating nga namin dito ay kabilaan na ang mga nagpipick up ng bigas na galing pa sa iba't ibang parte ng NCR. Araw-araw ay hindi nawawalan ng mga nagpipick up dito ng bigas dahil mas makakamura ka. Kaya kung ikaw ay malapit lang dito sa Intercity Bocaue, Bulacan ay pumunta ka na at para makita mo na rin ang mga magagandang klase ng bigas na meron sila. 24/7 nga pala silang bukas kaya anytime pwede kang mag-pick up dito ng bigas. Yung iba kasi umiiwas din sa traffic kaya minsan madaling araw sila bumabiyahe. Heto nga pala ang mga sample ng sako ng bigas nila na umaabot sa 25 hanggang 30 na klase kasama ang mga iilang imported. Sa dami ng klase ng bigas nila ay hindi kayo mahihirapang pumili dahil lahat ng yan ay talagang subok ng magaganda ang kalidad dahil ang Genray Rice Mill po ay namimili ng palay galing Ilocos, Pampanga, Isabela at ganoon na din sa Nueva Ecija. Kaya nakasisigurado tayo na puro local or commercial lang ang meron sila dahil mayroon silang sariling gilingan ng bigas. Sila rin ay 20 years na sa field ng pagbibigasan mula pa sa kanilang mga magulang. Sa pagiging biyahero ng palay, naging miller, umupa ng bodega at ngayon bunga ng kanilang pagsusumikap sa pagbibigay ng magandang kalidad ng bigas, kaya mula noon hanggang ngayon, marami ang tumatangkilik sa kanila at nakapagpatayo na sila ng kanilang sariling rice mill. Nasa 30 to 40,000 nga pala ng sako ng bigas ang kakasya dito sa kanilang bodega. Ito yung mga best seller nilang bigas at sisimulan natin dito sa Pandan Rice. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang bigas na ito. Makikita nyong buo ang butil niya at maputi talaga. At ganun din dito sa kanilang tulip rice. Inamoy namin at talagang mabango siya. Nakikita nyo naman na puti ang butil niya at buo. Diyan mo makikita na talagang maganda ang klase ng bigas. Ito naman, tingnan natin ang kanilang dinorado. Purong local ito mga suki at sariling brand ng Genray Rice Mill. Ito naman ang kanilang tomato arroz na pangmasang bigas. Hindi lahat buo ang butil niya pero kapag sinaing mo to, maputi at malambot. Para sa mga suki natin to na naghahanap ng maalsa at magandang klase ng bigas. At ito ring buko de pandan na isa sa mga bestseller nila. Ito ay premium rice na galing Isabela. Mabango siya, amoy pandan at maputi ang butil nito. At malambot ito kapag sinaing. Itong Doña Josefa nila nakakarating lang, ito yung malagkit nilang bigas. Ang mga bigas nila na ito ay subok na namin ang magagandang kalidad kaya bagay na bagay ito sa mga gustong magsimula ng negosyong bigasan. Ito namang kinakarga nila ngayon ay for deliveries na dadalhin sa iba't ibang mga lugar.
Sa deliveries naman, mga suki, ito na ang sagot sa mga maraming nagtatanong sa atin, especially sa mga nai-inspire ng magtayo ng sarili nilang bigasan. Ang delivery po nila ay umaabot hanggang North Luzon, Central Luzon, buong NCR at Calabarzon. Ang kagandahan sa Jenray Rice Mill ay minimum 40 sacks lang ay free delivery ka na. Yan ay dahil marami kang makakasabay sa pag-order sa dami na rin ng mga suki nilang dinadalhan ng bigas. Ito ang negosyong hindi ka malulugi basta ikaw ay masipag at may determinasyon sa pagtitinda. Pagdating nyo po rito ay marami ang nagagandahang mag-a-assist sa inyo. Isa na ang owner na si Miss Jen para mag-guide sa inyo sa mga bigas na pwede nyong ipanimula at pwede nyong idagdag sa inyong negosyo. At ipapakita rin nila sa inyo yung actual na butil ng mga bigas nila. At meron din silang Facebook page para nakasisigurado tayong legit at trusted ang supplier na pagkukuhaan natin ng bigas. Marami rin po ang mabilis na sasagot ng inyong mga inquiries. Sila po ay cash on delivery at para maiwasan din natin ang mga ibang nagpapanggap na supplier ng bigas. Ang Jenray Rice Mill ang masasabi kong isang trusted at legit na supplier at talaga namang quality ang mga bigas na ibibigay sa inyo. Ipi-pin ko na rin sa comment section ang kanilang Facebook page para direct inquire na kayo sa kanila. Thank you for watching, mga suki!